What's up? Yan, welcome back. Nandito tayo ngayon sa Bicol, oh. Bahay ng nanay ko, oh. Umuwi kami ngayon eh. Bakasyon muna saglit. Yan.
Bako ng lockdown pa.
Yan. Ayun siya, oh, nagluluto.
Dito yan.
Luluto siya. Wala, nagba-vlog ako.
Oh,
Yan. I-tour ko muna kayo dito sa aming ano, paligid. Yan. Buhay ng ano, probinsya. Yan, no. Daming bunga. Papaya. Daming papaya. Yan, meron pa. Maya, punta tayo doon sa Borol. Akyat tayo ng Borol. Yan, daming papaya doon, no. Papaya, papaya. Yan, sibuyas. Kamuting kahoy. Daming kamuti, oh. Hukayin na natin yan. Ayan. Ayun. Dami pang papaya doon. Ayun. Nagmotor lang kami. Galing ano, galing akong Pampanga. Kapatid ko galing Batangas. Yan, motor lang gamit namin, no. Sniper 155. Tsaka isang Sniper 150. Yan. Shoutout nga pala sa Team Pogi. Saka sa club ng Sniper. Shoutout sa inyo lahat. Yan. Dito tayo sa probinsya namin.
Sige, mamaya. Punta tayo doon sa Burol. Doon tayo mag-vlog. Yun, balik tayo. Hindi tayo nakapunta ron kasi maputik. Pala yan yung dadaanan. Hindi makapasok yung motor. Dito na lang tayo. Yan. Pagtiyagaan nyo na yung view. Ayun. Yan bundok ng ano yan. Sa Iriga naman yan. Dadaanan ko yan pag papunta ng Sorsogon. Yan.
Yeah. Yung TV.
TV.
Yun.
Galing, no? Daming puno rito, mga bayabas.
Malayo pa yan eh.
Kaso walang bunga. Yan.
Ayaw sumayon kasi ano.
Oh, yung mayon natatakpan kasi maraming ulap. Nandun din yung mayon. Ayun oh, kalahati lang. Hindi siya ganong kita. Pero pag walang ulap, kitang kita yan eh, yung mayon. Bukas puntahan natin yan mayon. Kaya mamaya. Na.
Dapat mag ano ka na ng drone.
Wala pa tayong pambili ng drone. <laughs>
Para top view ba? Top.
Yan. Balik tayo. Oh, nandito na tayo sa Burol. Ayan oh. Burol. Ayan, kasama ko yung kapatid ko. Joyride kami ng ano sa Burol. Ayan, ang ano, bundok ng ano, Isarog. Ayan oh. Daming palayan. Ayan. Dati may bahay kami doon sa liblib na yon. May bahay kami. Nag-aalisan na doon. Lahat nasa baba na. Ayan. Ganda, no? Ayan, bundok Isarog. Ay. Oh.
Ay vlog.
Wala mga bunga yung bayabas dyan. Dati yung mga bunga yung bayabas eh.
Na. Ba na yan.
Sayang. Ang wasa tayo ng bayabas. Ayan. Ganda. Sige, mamaya-maya. Punta muna kami doon sa dati naming bahay. Ay, tinirhan pala. Puntahan lang namin. See you. Top view. Ah, hindi ganong kita yung Isarog kasi may ulap din. Ayan, oh.
Ang init.
Ang init pa. Ang sarap, ang init. Doon nga pala yung ano, yung school namin doon oh, sa baba. Elementary school, di na makita, marami na puno.
Lote ito naman ibon eh.
Ayos talaga. Mayayaman talaga yung tao rito. Kanya-kanya lote ng burol ah. <laughs> Walang bunga yung mga bayabas. Ano ba naman yan?
Alay.
Walang makakuha.
Basta.
Ha? Ayun. Tapos na yung pamamasyal. Ayan na. Siyempre, pagkatapos mamasyal, kakain tayo. Inasimang tambakol. Yan. May pang gulay, kamote. Yung nanay kong maganda, oh. Hi. <laughs> Ayun, natawa yung nanay kong maganda, no. Mana ako dyan, eh. Oh. Kakain muna tayo, oh. Yan.
Ito yung mana sa tatay niya.
Oh, si Chokoy daw, mana sa tatay.
Kakain tayo, probinsya style.
Mana-mana lang yan, eh. Yan, probinsya style daw. Tingnan, tikman muna natin kung sarap. Kung maasim.
Probinsya style to.
Sarap. Lalo't mainit. Kumukulo-kulo.
Oh.
Sarap. Pantanggal ng sipon. Sinipon ako.
Probinsya style.
Ano ba yung bangos ko?
Wa. Uda. Tulingan. Hindi ka naman pwede nun eh.
Sarap.
Saka hindi ka man pwede nun. Makati yun eh.
Okay, dito muna. Kakain muna kami.